Hello mga kababayan. So guys, bali kanina nag-start na yung hearing tungkol sa kaso ni Quiboloy. Dito, pinangunahan yung Senate hearing ni Senator Risa Hontiveros. So, merong tatlong babae, no, na nagsalaysay ng kanilang karanasan sa kamay ni Quiboloy. So, itong tatlo na to ay pawang mga ginahasa ni Quiboloy. So guys, masasabi ko na ginahasa sila ni Quiboloy. Alam nyo, si Quiboloy, nagtayo siya ng isang kulto, no, na pinangalanan niya pa naman na Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. So, kumbaga man, ginamit niya pa yung sa pangalan ng Diyos ni Jesus Christ na pangalan ng kanyang kulto para maisagawa ang mga kahayupan niya. So, dito sa kanyang kulto, no, ay marami siyang sinamantalang mga tao, most especially mga kabataan. Sinamantala niya para mapayaman ang sarili niya. Tapos sinamantala rin niya yung mga kabataang babae, lalo na yung may mga itsura o kumbaga man bata pa, may mga hulma na yung katawan. Kasi mga pinagagalaw niya o ni-rape ang mga to. So, ba't ko nasabing rape? Alam nyo guys, sa salaysay ng tatlo na to, merong alyassofia, yung alyassofia at saka alyasnina, mga Ukrainian yan. Yung alyasamanda, Pilipina. So, itong mga to, consistent eh. Kumbaga, yung mga pinagsasalaysay nila, isa lang yung pattern. Lumalabas na si Quiboloy may kanang kamay na babae na nagngangalang Jacqueline Roy. Itong si Jacqueline Roy na tinatawag nilang Ate Jack, ito ang mag-groom. Kumbaga man, siya ang magpre-prepare dun sa utak, no, ng mga kabataang babae na bibiktimahin ni Quiboloy na sasabihin niya na maghanda para ialay ang kanilang katawan para sa anak ng ama. Tapos sasabihin pa niya na ang makalapit dun sa kay Quiboloy ay isang privilege na hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon. So guys, itong si Jacqueline Roy, matapos niyang kondisyonin yung utak ng mga to, no, na ang gagawin nilang halimbawa pagsakripisyo ng kanilang katawan ay isang karangalan na maituturing, no? Siya naman din na ang magbibigay ng instruction pag time na nagagahasain na sila o re-rape na sila ni Quiboloy. Kasi guys, itong salita nitong si Jacqueline Roy, kunyari, mamasahihin lang itong si Quiboloy sa kwarto niya.
Pero sa paglapit kay Quiboloy, meron siyang mga instructions na magbibigay pa siya ng pajama. Ito nga daw, itong Pilipina, si Amanda Roy, ay pinakuha niya ng pajama. Tapos inamoy-amoy niya, siguro kung baka hindi malinis o amoy mapanghe o luma na, di ba? Tapos, nung siguro hindi sumang-ayon yung pang-amoy niya, no, eh binigyan niya ng pajama. Etong si Amanda, yung Pilipina. Pero ito ring mga ano to ha, itong mga dalawang Ukrainian, pag pumupunta kay Quiboloy, nakapajama rin. So, kumbaga man, doon sa Amanda, sa tingin ko, etong pajama na to, no, eh baka isang dosena yan. Depende dun sa size ng bibiktimahin ni Quiboloy. Sa tingin ko yan, hindi talaga personal yan na pajama lang nung Jacqueline Roy. Baka sangkaterba yan na iba-iba lang ang size. So eto, no, masasabi ko na pagkatapos niyang bigyan ng pajama itong mga kababaihan na to, eh bibigyan niya rin ng pang itaas, no? Kumbaga man yung blouse o blusa na may butones. So masasabi ko, may trip din pala tong si Quiboloy. Kasi ang trip niya, hindi yung basta lang aalisin yung t-shirt, halimbawa man. Gusto niya, kumbaga siya pa yung nag-aalis ng butones para nasusurprise siya kung ano yung kanyang makikita, di ba? Tapos eto pa, papaliguin mo na at gamit pa nga daw ay yung Palmolive na violet. Tandang-tanda pa nga daw ni Amanda, yung Pilipina. Tapos may pinapagamit din na lotion, no? Yung Bath and Body Works, no? Na ang amoy ay yung Enchanted. So, alam nyo guys, pagka ikaw eh biktima ka ng isang karanasan na halimbawa karumal-dumal, no? Eh, talagang matatandaan mo yung kung ano man yung mga detalye na to. Kasi ibig ko sabihin, re-rehistro talaga to sa utak mo. Kasi yung kung ikaw makakaranas nito, talagang ano eh, kumbaga mahihimay mo eh, kung ano-ano tong mga to. So, dito masasabi ko, no, na may pattern. Ang gagawin pala nung bibiktimahin, papasok sa kwarto ni Quiboloy, tapos mamasahihin kunyari si Quiboloy, saka naman re-rape ni Quiboloy. Si Quiboloy hindi na kailangan gumamit pa ng puwersa para makipagbuno dun sa kanyang bibiktimahin. Kasi nga, kinondisyon na yung utak ng mga to na yun ay isang pribilehiyo na ang gasain niya. So, kumbaga man, merong ano siya, Parang akala mo eh, ano, kanang kamay na magpre-prepare dun sa mga ano kakatayin niya, di ba? Kumbaga parang ito eh, tinuring itong mga ni-rape ni Quiboloy, tinuring nila mga baboy na alagain. Alam nyo kung bakit? Kasi di ba yung mga baboy, papakainin mo yan, bubusugin mo yan, kailangan malusog yan kasi pag ibebenta na sa merkado, kailangan eh mataba yan. Para pag tinimbang, eh mas maano, malaking halaga ang makukuha mo pag binenta mo yan. So ito, tinuring itong mga ano, biktima ni Quiboloy, tinuring nilang parang baboy na alagain. Kasi aalagaan sa mental, yung psychological nila, no, para hindi sila pumalag o kumbaga man eh hindi sila mag-eskandalo. At meron pang bilin na huwag sasabihin kahit kanino. So kumbaga man, hindi nyo alam, lahat pala kayo biktima na pero hindi pa kayo pwedeng makipagkwentuhan sa iba, hindi nyo naman pwedeng sabihin. So hindi nyo alam, lahat kayo mga biktima na. Kasi nga ano, pinagsabihan kayong huwag sabihin, di ba? Hindi mo ikikwento na ikaw ay biktima kasi baka matuklasan mo na yung pinagkwentuhan mo ay biktima rin. O di ba? Napakawalang hiya nito. Isa, isa pa rin to na dapat makulong eh. Etong si ano, Jacqueline Roy. So ang masasabi ko lang, no, bali pangre-rape to. Kasi ano to eh, yung hindi sila ano, yung hindi nila buong pusong kagustuhan yon. Kumbaga wala silang consent. Hindi nila pinapayagan yon. Kasi mga tulala nga daw sila eh, habang ano, ginagahasa sila ni Quiboloy. Ginagahasa ginagahasa na hindi nga sila makapalag dahil nga meron ng epekto sa utak nila na sinabihan sila na yun ay karangalan, no? Na ikaw ay makaniig mo etong anak ng demonyo na si Quiboloy. So, kumbaga man, masasabi ko na si Quiboloy napakatalino. Kasi yung dinesign niya, yung kanyang kulto, kung paano niya makukuha ang mga babae, no? Na hindi siya halimbawa kakasuhan, bagkus igagalang pa yung mga pang-abuso niya sexual, eh ano pa, ituturing na isang pribilehiyo. So dito guys, no, dapat na ano to, si Quiboloy makasuhan ng pangre-rape. At huwag ituring na porket mayaman siya, may-ari siya ng SMNI, di ba? Eh, kumbaga, ligtas na siya, above the law na siya. Dapat, kagaya nitong si Kasi itong si Senyor Agila, no, parang pipitsugin pa lang. Kumbaga sa stage, no, si Senyor Agila nung makulong siya, kumbaga man kung sa stage 1 to 10, baka si Senyor Agila, baka nasa kahalatian pa lang o baka wala pa. Kasi si Quiboloy nakapag-abroad pa eh, nakapag-solicit pa, ang lawak na ng network ni Quiboloy. Meron na siya nagsusolicit sa ibang bansa, di ba? So baka sabihin na natin nasa, kumbaga sa stage 1 to 10, stage 3 pa lang yung si Senyor Agila. Na si Quiboloy, ano na, namayagpag na. Kumbaga sa isang ano, ibon, pipitsugin pa lang na pipit. Itong si Senyor Agila, although ang pangalan niya ay Senyor Agila, pipit pa lang siya sa kawalang hiyaan o yung kung paano niya dinesign yung kanyang kulto. Pero itong si Quiboloy, ano na siya, kumbaga eh, dragon na talaga siya. Kumbaga, ano na siya eh, yung napabayaan siya ng gobyerno, hindi napuna. Hanggang sa ngayon, kung kailan siya napuna, dambuhala na siya. Higit pa siya sa agila, dragon na yan. Kasi yung mga roots niya, yung mga galamay niya, yung mga nabiktima niya, hindi mo na mabilang. Hindi mo na nabilang na kung ilan na yung mga naapektuhan niya, nasira na niya mga buhay ng mga to, naabuso niya kasi yung mga kabataan nila, nagsilbi, naglingkod dito sa Kingdom of Jesus Christ, inalipin niya, pinagsulisit niya, pinagtinda ng otap, kakanin, tapos yung mga kita sa kanya, tapos yung mga seniors pala na merong mga natatanggap ng mga konting tulong pinansyal, siya rin, kinukubra niya rin. Sa kanya pala inihahain ng mga yon. Sa kanya inaalay yung mga nakukuha ng mga senior citizens. Di ba? So, kumbaga man, si Quiboloy, isang demonyo. Ang dami niyang buhay na nasayang sa paglilingkod dun sa kultong tinatag niya. Tapos yung personal naman niyang pangangailangan bilang ano, malibog, no, na peking mangangaral, eh nairaos niya rin sa isang ano, magandang disenyo na hindi siya makakasuhan, bagkus ay ituturing pa na isa iyong pribilehiyo. So kaya nga guys, ang inaano ko, ini-encourage ko sana na sana makasuhan ano at makulong tong si Quiboloy. Hindi lang yung parang sinampa na baliwala. Dapat to, dahil nga pangre-rape to, dapat kumbaga makulong si Quiboloy at makasuhan talaga. Nang sa gayon, magkaroon ng hustisya itong mga biktima niya. So guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!